Ano, babad na babad na ako dito, oh. Baka pwede mo namang, hoy, ano daw? Anong pwede mo namang?
Good news! Dahil nitong July 25, 2025, formal nang inilunsad ni DOTR Secretary Vince Dizon ang cashless payment system sa MRT-3.
Meron na? Ah! Meron na!
Kaya ngayong araw, susubukan natin kung talagang convenient ito para sa mga kagaya kong daily commuter. Makikita nyo, itong nasa likod ko ang pila ng single journey ticket. At kung cashless payment ka naman, pwede ka nang dumiretso sa entrance para mag-tap. Tara, subukan natin.
Pagpasok sa entrance, buksan ang inyong e-wallet at hanapin ang commute icon para mag-generate ng QR code. Ito ang gagamitin nyong pang-tap. Pwede nyo ring gamitin ang inyong credit or debit card.
Nakita nyo kanina na pagka-tap ko ng QR code ay nag-loading lang ito saglit pero gumana rin agad.
Ayon kay DOTR Secretary Dizon, ang system ay mag-charge ng 28 pesos sa simula, ngunit ire-refund din ang sobrang bayad paglabas ng station. Sa ngayon, hindi pa kasama sa cashless payment ang mga discount.
Sa naging experience ko sa pagsakay sa MRT-3 gamit ang cashless payment system, masasabi ko na ito ay convenient lalo na pag rush hour dahil hindi mo na kailangan pumila na mahaba, kailangan mo na lang mag-tap and you're ready to go. Ikaw, na-experience mo na ba ang cashless payment system? I-share mo na yan sa ating comment section.